Ah, guys, may kukunin pala tayo ngayong ah, parcel sa ano sa Temu.
Wow.
So medyo matagal ito na hinintay ko, almost mga siguro mga five days kasi dumating na ito nung December eleven yata o nine, ganon. Ang tagal kong hinintay kaya medyo nagalit ako kanina, kaya napagsabihan ko yung delivery, pero try natin mamaya, kausapin natin kung anong nagiging problema. So let's go. So lalabas na tayo guys, no, at uh, subukan natin ano, saglit, medyo madilim dito. So i-ano natin yung parcel natin kasi nga uh, medyo nahuli, tagal. Medyo hindi kami nakaintindihan ng uh, delivery man. So titingnan natin. So nandito siya ngayon sa likod ng aming flower shop at uh, titingnan natin kung ano ang ano. Hi madam. Guys, wait. Yung madam namin. Dumaan ako sa shop kasi flower shop namin. So nandito na yung parcel ko sa uh, G ano yun? G R S. So titingnan natin, no. So nandito siya. So nandito na siya, no. So ayun siya sa likod ko, makikita niyo yo. So ayun siya guys. So medyo ayan siya, oh. Oh, medyo matagal ko kasing hinintay no. So try natin kausapin kahit hindi tayo magaling mag-English, no. Subukan natin ba? Subukan natin kung paano natin to ayusin ng problema. So yan na guys, no. Nagbabaking na siya. So titingnan natin, kausapin natin, try natin kung ano naging problema sa order ko.
Nice.
So ito na sa guys, no. So kailangan natin ano, uh, kausapin. So dito na yung ano niya sa loob yung order natin. Assalamualaikum.
How are you?
I'm fine. What happened my order, bro?
I don't know. I am. I don't know. I am.
Because uh, I'm vlogging. I'm a YouTuber. I'm only upload to my YouTube. I'm only asking for about uh, your G P R S.
Wow.
From.
G P R S. G P R S? G R S Express? Is different? Not G R, G R S. Yeah. Company, okay. So I will explain. Yesterday they have uh, another uh, that I sent to you. Sorry for my language because I'm really, you know, disappointment because how many days this one, my friend, I'm waiting. I only this little money, but I'm my concern is about my uh, deliver my items, no? So about this one for order for my Temu, right?
Nice.
So ito yung ano pinag-usapan namin, English to. Pero susubukan kong galing mag-English. So kunin natin guys, no? So now okay, my parcel. Okay now. So how much total all?
Nice.
So ito na guys, no? eight uh, real. So bibigyan natin siya. Saglit guys. So yun lang guys, no? So nagbibilangan na kami ng binigay ko na pera. So one real.
One day no one.
Yeah, take, no problem. It's for you. <laughs> So thank you, bro. So what's your name?
My name is M D Shahada.
Enti Shahada. So thank you so much, bro. Thank you, bye. So ito na guys yung parcel natin, nakuha na natin, no? So ito na guys, no? So bubuksan na natin yung parcel natin na galing sa Temu. So Temu ang naghatid ay Giante, no? So ito na po, buksan na natin. Oh, ganda. Ganda pala guys. Gaan siya. Akala ko peke, hindi pala oh. Oh, gaan.
Wow.
Gaan guys. Ganda oh. Maraming salamat at uh, natanggap na natin ang order natin. Solid guys, ganda. Ganda oh. Running shoes siya, pwede rin pang forma yan oh. Ang ganda. So reveal tayo sa ano, sa pangalawa. Para naman sa baby natin, no? Kasi yan ang pinaka-importante din sa atin pang exercise. So binilang ko rin na accessories yan kasi napamahal na rin sa akin eh. So ito guys, ready na? one, two, three. Oh ha. Maliit lang siya, di ba? So titingnan din natin kung anong laman. Uy! Laglag ko. <laughs> So ito na guys. Ito yun, no? Laman niya. At saka ito. At saka ito. Wow! Akala ko plastic. Di ba, maganda pala, oh. Ganda sa guys. Terno sa bike ko guys, oh. Oh, di ba? Oh, ganyan lang yan. Pag may makaunting grasya tayo na dumating, huwag natin kalimutan din ng regaluhan yung yan natin kasi kasama natin sa vlog yan eh. Kaya siyempre, Baby Red. Si Baby Red yan. Para sa iyo to. Siyempre, ito rin para sa akin. Pares natin to pag nagbabike din tayo. So ito guys, oh. So alam na kung ano ito.
Alam nyo po ba? So ang ibig sabihin nito ay lagayan ng cellphone. Siyempre, nagbabike tayo. Hirap kasi wala akong lagayan eh. Ang ginagawa ko lang kasi yung paglagayan dito, yung ito yung ngayon, yung nilalagayan ko ng video ko, yung stand niya. Ito yung tinatanggal ko, nilalagay ko doon, nilalagyan ko lang ng ganito. Nilalagyan ko lang ng rubber, dalawa pa sinipit. Pero ngayon, ito na. May lock na siya. So, bukas uli at uh, papakita ko sa inyo kung paano natin nilalagay ito mga guys. So hanggang dito lang yung video natin. Maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa nagsuporta sa akin, sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you. Next time uli. God bless at all. Bye-bye.